So mga kawaray, for, for today's video yana, so nga di kami yana sa ba, nga di sa salog ni man ano para maglaba. So kaupod namon ang iba, so ang iba pauli na, so kami tikadto pala. So yana para may baro niyo. So damo nga namon nagkatapo pa ano ng mga tikang si man ngo naglaba. So mapakadto kami yana, magpupuhag kami putyokan. So asya ito namon nagian. So tikadi na nga ni kami ano, pamiling na kami lukay si kuya namon upod para mapuhag namon ang putyokan para kung makita niyo ang putyokan. So para may kami pandinga. So ito na nga ng putyokan no, amo na pupuhagon. So amo na haringan dito sa ubos para makuha namon ang sinisiring na dugos. Tikang na nga ni namon paso na namon an putyokan sa ilarma no. So akong gimbayaan so thirty minutes. So ako na di naging bayan ng kamera. Siyempre bayan kita pagtakbo. So siya na nga nito no. Wala na siya tabo. So ginsaka na ni kuya para makuha ang ginsiring na dugos.
Asya pala ito na ito.
So siyempre adiak na sa bus nagulat para ang dugos niya matanggal na no. So kita niyo, oh, tindi ni kuya oy. Bicolano talaga. So shout out sa mo kuya. So ginitsa na nga ni sa akon. Siyempre adi sa akon ng balde para itsan sinisiring dugos. Wow, pasok. Counted. So sige na nga na no. So adi na nga ni si kuya. So lusad na nga ni siya kinakuha na ang ginsiring na dugos. Siyempre sige laan iya lusad kay nakuha naman ang dugos. So yan na, adi na nga ni ang dugos nakita na namon. So pauli na kami nga di sa salog para pagsalo-saluhan namon ang ginsiring na dugos kung nano ba siya katamis. So adi na nga ni kami ano sa mga naglalaba.
<laughs>
Yan na para pagsalo-saluhan. Uh, matamis ko no. Karasa. So pati na nga ni mga kabata no, wala man epekto. So maupay nga ni nga vitamins, waray chemical. Talagang vitamins ini. So adi na nga na naman mga kauropod matilaw. Oh, si ate pumarak pa kay may dapatawo.
Sige.
So sige la, shout out la ate. So sige, pangalo kam karasa oy.
Ha? Kaya kuan ba may an resistensya sin an mga kuan ba mga bukad.
Mga vitamina ini.
Oo.
Talaga yan nabugos. Nani.
Puti lang ako. Pado. Okay.
Ano?
Dai dito.
Dito, manyaw. Matamis sa bulungin sa nika. Oo.
Pwede yan pala palaman sa tinapay. Oo.
Oh. Inay, dapat yung vlog mo na nga.
Oh no! Dugos iton.
Ha?